Hinihintay ako nito ni Emman eh. Gusto niya sabay kami lagi matulog eh. Gusto niya pag nasa labas ako, lalabas din siya. Tapos sabay kaming papasok ng kwarto eh. Diba? Diba? Tapos sabi mo, tanong, ba't tinanong mo ko kanina, ba't lagi akong busy? Lagi ba ako may ginagawa? Ha? Ha? <laughs> Kaya ako lagi nasa labas. Lagi ako nahuhuli. Hindi mo kasi ako tinutulungan maglinis eh. Dapat tulungan mo ko para hindi ako nahuhuli sa labas. Tutulog na kagad tayo. Diba? Gusto mo akong hinihintay lagi? Ha? Bakit? Gusto mo sabay tayo matulog lagi? Ha?
Tulog tayo.
Ano sabi mo?
Tulog tayo.
Oo, tulog na tayo. Tara na.
Ano? Ano malaki?
Yak. Kiss mo muna si Mama. Kiss mo muna ako. Kiss! Kiss! Matagal.
Ano yung mas malaki dyan? Ito o ito o ito?
Ito. Tara na, tulog na tayo. Friday na bukas. Online class.